Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Unang-una, gusto kong batiin ang UP Fighting Maroons sa pagkakapanalo. Naging champion ang UP Fighting Maroons. Masaya yung laban ng La Salle at ng UP kagabi. Sabi ko nga sa sarili ko, kahit sino manalo, okay lang sa akin. Pero siyempre, UP ang team ko. Sapagkat sa kasalukuyan sa ngayon, nasa UP na ako. Kaya masayang masaya ako na nanalo ang UP. At congratulations sa UP. Congratulations din sa La Salle for being the first runner-up, for giving UP a good fight. Okay? Now, punta na po tayo sa pag-uusapan natin sa ngayon. Tungkol po ito sa pagpapatuloy ng impeachment kay Sara Duterte. Marami po kasi ngayon ang mga nag-express ng pagkabahala na kulang na sa oras. In fact, ako nung una ganun din ang parang naisip ko na parang teka muna, mukhang baka kulang sa oras sapagkat magkakaroon ng kong eleksyon sa 2028, busy at 2025, busy na ang mga senador at mga kongresista. Sa kasalukuyan po, update, dalawa na po ang nakafile na impeachment complaint laban sa Vice President. At maraming nangangamba na dahil sa 2025 elections, hindi matapos ito. Kaya <clears throat> wala nang sapat na oras. Nung aralin ko <clears throat> yung issue, sapagkat bilang isang political scientist, kailangan pinag-aaralan natin ang issue, ay napag-alaman ko ayon sa aking pananaliksik o sa aking research, sapagkat bilang isang academic, sabi ko naman sa inyo, ang layunin ng Usapang Politika, i-popularize ang political topics, but at the same time, hindi pwedeng puro opinion tayo dito na walang basehan. Dapat, I'm a scientist, I'm a political scientist, so dapat ginigiyahan ko ang aking mga taga-subaybay tungkol sa, hindi naman natin, ayoko naman sabihin tama, kundi doon sa nararapat, karapat-dapat na interpretasyon. Hindi po ako abogado, pero ako po ay nagpapakadalubhasa, ako ay mag-aaral sa agham pampolitika. At bago bilang isang guro at bilang isang researcher, hindi ako basta-basta nagsasalita ng hindi ako nagre-research. So sa unang tingin, talaga kulangin nga sa oras. Pero nung pag-aralan ko mas malalim, itong natuklasan ko. Ganito po kasi yan, ang impeachment process, kung hindi po yan, unang-una, ang tangi lamang na pwede mag-impeach at mag-convict ay ang Kongreso.
Ito po ay sa kailangan ng impeachment process ay isang political process, more of a political process than a criminal or a civil case. It is not, it's more of a political process where the main goal is to remove an impeachable official, whether it is a president, vice president, members of the Supreme Court, chairs of the members of the Constitutional Commissions, the Ombudsman, <clears throat> members of the judiciary, nasabi ko na po yan, di ba? Pero hindi po lahat ng huwes ay impeachable. Sa Supreme Court lang yan, ano. Ang COMELEC po ay impeachable official sa Constitutional Commission yan. So, ito po ay isang proseso na ang layunin ay hindi ikulong ang isang tao o hindi pagmultahin ang isang tao kundi tanggalin sa posisyon. At kaakibat ng pagtatanggal sa posisyon, hindi na po sila pwedeng makaupo pa sa isang public post. Maging ito man ay halal o elected o ito ay appointed o ito talaga lang sila. Yan po ang kaparusahan. Hindi rin po pinagbabawal na kapag ikaw ay na-impeach na kayo ay hindi na pwedeng sampahan ng kaso sa korte sapagkat iba pong jurisdiction yon. So you can both be impeached at the same time be convicted in a criminal or a civil court, as the case may be. Depende yan sa klase ng pagkakasala ninyo. So ito ay ayon sa saligang batas, ang korte ang hindi may hawak ng impeachment, ang Congress. And the way it is done is that the House of Representatives will be the one that will prosecute. Siya yung parang magpo-prosecute ng kaso. Sa madaling salita, any complaint must be filed in the House of Representatives. It could be filed by any member of the House or it could be filed by any citizen as long as it is endorsed by the House. And it must have <clears throat> sufficient form and sufficient substance. Ang kailangan para ma-impeach ang isang impeachable official sa House ay kailangan merong one-third ng lahat ng miyembro ng House of Representatives ang magboto pabor dito. So one-third to impeach. Sa madaling salita, kung ito ay sa criminal court, ang House ang magiging parang prosecutor, sila yung piskal. At pag na-approve na yung impeachment, kaya tinatawag natin na impeach ka. Pag isinasabing impeach ka, hindi ibig sabihin convicted ka. You have just been impeached by the House. Now, the articles of impeachment will have to be prepared by the House and will have to be transmitted to the Senate. And the Senate will sit as an impeachment court where in order to convict, you need two-thirds vote of all the senators, which means that's 16 votes. Hindi bababa sa 16.
Ngayon, meron na tayong 23 na senators dahil si Senator Angara ay hindi na senador sapagkat siya ay tinalaga ng DepEd Secretary. So, <clears throat> ang House naman ngayon, mag-appoint sila ng isang House prosecutors. Sila yung mga piskal. Sila yung aakyat ngayon, sila ngayon ang maglilitis, sila ngayon ang uusig sa impeachable official sa Senate. Yun po ang proseso. Ngayon, balikan natin yung kaso ni Sara Duterte. Siya po ay meron ng dalawang impeachment complaint galing sa mga public citizens group. Na-endorse na po ito ng mga members ng House. So ang gagawin na lang po ng House dito ay either mag-conduct ng widespread hearing o magkaroon ng tinatawag na quick blitzkrieg decision. Kasi pwede sila mag-conduct ng hearing in well, the Committee on Justice will process it and will vote on it and then will report and then plenary, and the plenary will debate on it, and then if one-thirds of the members will vote on it, then that's going to be the end of the case in the House. Impeached na si Sara Duterte at iakyat na yan sa Senado. Ngayon, meron ding tinatawag na ano dito ay yung shortcut. Ito yung nangyari noong panahon ni Erap Estrada na kung saan hindi pa kumpleto yung pagdidinig, kapag meron ng one-thirds ng mga members ng House ang mag-aproba, ay antimano impeached na. So yun yung pwedeng mangyari. So, kapag nangyari ito, meron na pong kaso ng impeachment. Meron ng complaint. At kapag nagawa na yung articles of impeachment at naiakyat na yan sa Senado, ang ball game na po nasa Senado. Ngayon, sasabihin nila, paano kung kulang na ang panahon, malapit ng eleksyon? Ito po ang dapat nating i-remind sa sarili natin na pwedeng makaligtaan ng mga hindi masyado pang kabisa sa sistema ng ating pamahalaan at sa Kongreso. Ang Senado po ay isang continuing body. Sapagkat kalahati po nito ang inahalal, pero ang kalahati po hindi. Sa ngayong 2025 elections. Kung matatandaan ninyo, meron tayong 24 senators, but every election cycle, we only elect half of the senators. Di ba, 12 lang naman ang binoboto natin, pero 24 ang senator. Every 3 years, kalahati nito ay tumatakbo. Now, the reason behind this is because by the virtue of the essence of the Constitution, the Senate is a continuing body to provide continuity. Okay? Ibig sabihin niyan, hindi nawawala ang buhay ng Senado. Ang House, kapag nagkaroon na ng eleksyon, namamatay. The House dies. But the Senate never dies. Okay? Okay? In fact, yung Senate President, ang sa House, every time magkaroon ng eleksyon, mayroong bagong speaker, nagbobotohan. Sa Senado, hindi naman nila kailangan palitan ng ang Senate President nila. Okay? After an election. So yun po ang hindi na pamilyar ang marami. Pero sinasabi ko na po sa inyo na hindi po namamatay ang Senado kada eleksyon. Ngayon, anong ibig sabihin nito? Anong implikasyon po nito?
Kapag po meron ng impeachment, articles of impeachment na nasa Senado, hindi porket nag-eleksyon, mamamatay ang kaso. Pwede itong ipagpatuloy sa susunod na Senado. So maaaring sabihin niyo, paano yung 12 na nawala? Well, of course, yung kalahati ng Senado, tatakbo yan, di ba? Ang iba dyan, limited na ng term sapagkat naka two terms na sila. Hindi na sila pwede magpa-re-elect. Yung iba naman, pwede magpa-re-elect. So, ang susunod na Senado after the election will be composed of the 12 senators who did not run, whose terms did not expire in 2025, plus the re-elected senators, plus the newly elected senators. That is going to be the new Senate in 2025. Then ay 20th Congress na po yun, hindi na 19th Congress, 20th Congress na. So, but the Senate is still there. So, ibig sabihin nito, ang Senado may mga options. Pwede ang gawin ng Senado ay ano ay tanggapin ang impeachment articles of impeachment pero i-defer ang action after the elections. Or kaya tapusin, magmadali, tanggapin, tapusin bago mag 2025 elections. Or magsimulan at kung hindi matapos, ipagpapatuloy after the 2025 elections. Of course, yung ikatlong option na mangyayari dito, kasi kung yung ipagpaliban hanggang after the 2025 elections, and therefore, ang sinasabi, yung sunod na Senado na with the new composition will be the one that will be deciding. Kapag naman madaliin, ay talagang itong current Senate. Yun namang isa, magsisimula sa current Senate, pero dahil hindi natapos, magsi-spill over sa sunod na sa Senado na siya namang may mga bagong miyembro. Okay, sabihin niyo, eh hindi yata pwede yun. Eh bakit ang batas? Kapag natapos na yung 19 Congress, may mga bills na hindi pa na-approve, they have to be refiled in the next Senate. But that is a legislative function. Ang pagpapasa po ng batas, iba po yan sa pag-impeach. Ang impeachment po, hindi po yan lawmaking. Ang lawmaking, maintindihan natin kung bakit kailangan ay i-refile ulit sapagkat ang pag-aproba ng batas sa isang bicameral na kongreso, bicameral, ibig sabihin merong House, may Senate, ay kung saan ang batas pareho dapat inaaprubahan. Ngayon, dahil may kaibang bersyon na naapruba sa Senado, naapruba iba sa House, merong bicameral conference committee at yung BICAM, i-reconcile yung difference, ibabalik yan sa House at sa Senate para ma-ratify. So kailangan yung Senado ngayon at yung House ngayon na mag-approve ng mga batas na papasa sa 19th Congress. Sapagkat sa 20th Congress, iba na yung House. Samantalang yung Senate, maaring hindi namatay, pero iba, may yung kabila ng lawmaking, nagbago.
Pero sa impeachment, pag nagampanan na po ng House ang tungkulin nito para mag-impeach dahil na prosecutor sila, then ando na sa Senado yan. At dahil ang Senado ay hindi po namamatay kahit magkaroon ng eleksyon, yung as a body, then it can, once it acquires jurisdiction over the impeachment case, hindi po ibig sabihin na dismiss ang kaso. Alalahanin po natin, kahit sa criminal and civil cases, 'di ba, pag ang isang prosecutor ay namatay, pinapalitan lang naman yan, hindi naman dinidismiss ang kaso porket namatay ang prosecutor, kung criminal case yan. Papalitan lang yan ng DOJ o reassign o kaya maaaring nag-retire yung prosecutor, eh di yung mga iniwanan yung trabaho, ipapasa lang yan doon sa susunod na prosecutor. Ganyan kahit huwes. Hindi porket nag-retire ang huwes o kaya namatay, eh tapos ang kaso, dismiss na. Hindi ganyan. Nililipat lang yan sa isang huwes para ipagpatuloy kasi may mga records naman yan. So sa Senado, kung yung impeachment complaint, kunyari hindi na aksyonan ng current Senate at pupunta after the election, bagamat may mga senador na maaaring hindi makaupo dahil yung iba natalo hindi na re-elect, yung iba natapos na yung term. Sila lang naman yung nawala eh. Ang Senado hindi nawala as a body because it is a continuing body by design. Okay? Now, meron pang isang magandang mangyayari dito. Kumbaga sa ano, dagdag na benepisyo. Sinasabi natin ang impeachment ay political, hindi lamang judicial. So, bagamat sumusunod ito ng rules of court, ito po ay more of a political process. At the end of the day, ang mga boto ng mga senador to convict or acquit is based on their political readings of the situation. Kapag ang nangyari, ang impeachment complaint ni Sara Duterte ay mag-crossover sa susunod, dadaan sa eleksyon, malamang sa malamang ito'y magiging issue sa eleksyon. Lalo na sa mga senador, magiging mapipuwersa silang sabihin, ideklara sa publiko kung anong stance nila sa impeachment. So they will be held accountable. So talagang ito yung perfect political process na kung saan mag-weigh in ang mga botante sa issue. Dahil malinaw na kapag mas maraming senador ang pro-impeachment ang manalo, ay di therefore yun ang sentimiento ng bayan na tanggalin si Sara Duterte. At kung mas marami naman ang manalo na ayaw na i-convict si Sara Duterte, then yun ang sentimiento ng bayan. And the Senate can always say, well, that's the will of the people. The will of the people is the will of God.
Di ba? Yan ang sinasabi sa demokrasya. So, ito rin siguro ang dahilan kung bakit ang mga senador medyo kinakabahan, lalo na magpapare-elect. Kasi siyempre, alam nila na maaring maging basehan sa timbangan ng tao ang impeachment kapag ito may crossover sa 2025 elections. Pero sa mga tao, maganda to. Sapagkat pwedeng maging issue na para pagdebatehan ng mga tao, ma-express natin sa ating mga sino mananalong kandidato. After all, sabi nga natin, impeachment is a political process. So sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na plus ko inyong mga puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal, dahil sabi yan sa akin ng La Salle na first runner-up sa UAAP basketball. Okay. Sabi ng La Salle, "Teach mind, touch heart, and transform lives." Congratulations, La Salle. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil yan ang sinabi sa akin ng UP Serve the People na siyang nag-champion sa UAAP. Congratulations, UP. Okay? Kwentuhan ulit tayo sa Miyerkules. Miyerkules, pwede pa tayo magkwentuhan. Hindi pa naman Christmas yun. So this week, meron pa tayong usapang politika. Pero next week, baka magpahinga tayo dahil Christmas naman. Di ba? Anyway, lagi yung sinasabi, mag-ingat po tayo lagi. Alagaan ang ating mga sarili. Huwag masyadong yung mga kinakain natin eh bantayan, lalo na sa mga katulad kong may edad na. Okay? Sige. UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga po, tanghali, gabi, hapon, kung saan man kayo naroon sa mundo. Bye for now. See you Wednesday.